Ngayon nga pala ay magtatanong nga pala tayo sa aking mga kaklase kung gaano ba kaimportante sa kanila yung grades nila. Ngayon, si ano, ang pangalan mo? Bamdador. <laughs> Bamdador, tatanong ko sa'yo, di ba? Kung nasa cohort 1 tayo. Ito, seryoso to ha, seryoso. An ano yung pakiram, ano yung, kumbaga, gaano kahalaga sa'yo yung grades mo?
Ano, sobra. Mas mahalaga pa kaysa sa buhay ko.
Ano?
Mas mahalaga pa kaysa sa buhay ko. Kasi doon nakasalalay kung anong
Sa buhay mo? Kung,
anong mangyayari sa akin sa future.
ba't mas mahalaga ba sa buhay mo?
Kasi syempre, ano, sa trabaho kasi ng ate ko, kung gusto ko magka-scholarship, kailangan mataas yung grades ko. Kaya kailangan i- i-maintain ko tong ano, mataas na grades.
eh, ba't minemaintain mo pa rin yung love?
Ay, syempre parang ganahan mag-aral.
Pero, hindi may minemaintain niya yung love, pero lagi nasasaktan.
Ay,
Lagi niiwan, laging ginoghost.
at least, at least, oh, at least mataas pa rin yung grades kahit na heartbroken.
Eh, at least, ginoghost ka. <laughs> Naman, Christopher Kirby Gases.
Si Christopher.
Ayusin mo yan, ayusin mo.
<laughs> Tatanong ko sa'yo, gaano kahalaga yung grade mo? Di ba, cohort 1 ka.
Sakto lang. Oh. Oh.
Gaano kahalaga? Dito, dito ka. Ano, may, yan, mahalaga.
Mahalaga. Kaya nga puro 99 grade ko eh kasi sobrang mahalaga eh.
19, ang kapal mo naman, ang kapal mo naman.
Nag 99 yung final grade ko, nagbigay lang ako kaya naging 79 na lang.
<laughs> Baliw.
Kawawa.
Ano, ano, ano?
Kawawa yung mga di pumasa. Binigay ko na lang grade ko.
Oo, ang, ka- ang kapal no?
Bait mo ah.
Humble, humble, humble.
Ang kapal, ang kapal. Hum, humble na wala naman sa lugar. <laughs> naman, Carpio. Ala, ala. Carpio, may tatanong sa'yo. Mabilis lang, mabilis lang. Seryoso.
Ano?
Di ba, nasa court 1 tayo?
Oo.
Ano, gaano kahalaga yung grade para sa'yo?
Ano, um, well mahalaga siya para sa akin kasi ano, ah, 'pag mataas yung grade ko may nakukuha akong tulong galing sa gobyerno.
Yun lang.
Oo, kasi single mother yung ay single parent yung mama ko.
Ah, bir, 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 yan. Kaya kailangan mo i-maintain.
Oo, para makatulong para rin na rin makatulong ako sa mama ko, gano'n.
Hindi, Ah, ang bait naman, inuuna yung parents, yung mga family. Hindi mo na love life. Kasi laging broken.
Di oo. Oo.
Ah, <laughs> naman, Alexa Camacho. Macho, gubiduro ako. <laughs> Macho. Then may tatanong ako sa'yo, di ba nasa court 1 tayo? Ah, gahano, ga, oh, gahano. Gaano kahalaga yung grade para sa'yo?
I believe in the power. No, no.
I believe in the power. Ano nga, ano?
It's a matter of life or death for me. What?
Ha?
Life or death.
Yun lang, yun lang.
Hindi, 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 hindi.
Hindi naman sa ano, hindi naman sa pinapressure ako ng mga magulang ko na ano, mataas yung grades. Pero parang nakasanayan ko na yung mataas na grades. Tapos kailangan,
Tapos,
kailangan ganun lang yung grades ko. Para sa akin,
ah, para sa'yo. Nice, nice. Yun yung magandang, ano, magandang instinct, no?
kailangan laban lang.
Laban, laban, laban. Habang may pag-asa.
O wala.
Hmm, Hello po!
Ah, importante sa akin yung grades as a cohort 1 kasi parang kapag bumaba yung grades mo, parang mawawalan ka ng honor eh.
<laughs>
Tapos kapag tumaas naman yung grades mo, parang madadagdagan yung honor mo. Yung honor kasi importante yun eh. Parang ayun yung nagmo-motivate sa'yo na gumawa ng mga bagay-bagay na related sa education.
Nakakaano sa'yo, nakaka, ang tawag doon?
Nakaka ah, nakaka-inspired.
Inspired to, to, to make, to make a good grades because grades doesn't define you, but grades is important to your future.
Oo.
Ah, yun, next. <laughs> ano yun? <laughs> Gina Nicole De La Torre. Gina, Gina Nicole. Ay, tatanong ko sa'yo, di ba? Cohort one tayo.
Oo.
Ikaw ba naman kapag mababa yung grades, di ba, medyo nalulungkot ka.
Sobra. Actually, hindi medyo.
Gaano ka-importante sa'yo yung grades?
Actually, for me naman hindi siya masyadong importante.
Kamaingay!
Pero kasi sa siyempre hindi naman sa sarili mo yun, eh, para din yan sa parents mo na alam mo yun, na yung nagsisikap sa'yo na ang maibibigay mo na lang sa kanila is yung grades mo. Parang gano'n na lang yung maireregalo mo. Tapos yung feeling na 'pag for example mababa yung grades mo, 'di ba? Parang ano na, parang nadi-disappoint ka na kasi yung utang na loob na lang siguro sa magulang mo.
Tapos, ba't hindi mo sina- sinali yung future mo?
Hindi, kasi grades totoo naman, grades doesn't define you. Kasi madaming tao na ever since LM or high school mababa ang grades nila, pero pagdating nila ng tatrabaho na sila, mas mayaman pa sila sa mga naka-graduate.
Yun! Yun! An- Wala ko naintindihan. <laughs> Faith Cantoria, tatanong ko naman sa'yo, di ba nasa court 1 tayo?
Oh.
Tatanong ko sa sa'yo kung gaano ka-importante yung grade sa'yo.
Hindi ako naniniwala sa grades doesn't define.
Bakit?
Siyempre, pinaghirapan mo yun. Kapag bumagsak ka, parang naka, nakadikit na yun sa pangalan mo.
Debate? O ano? Gaano nga ka-importante sa'yo?
Sobra.
Sobra, bakit?
Kasi kapag nag-college ka, doon binabase kung tatanggapin ka.
Ganun lang.
Sa grade
Ah, oo.
Yun lang.
10.
Ha?
Pag mataas grade mo sa grade 10, mataas din yung magiging makukuha mo sa ano, college.
Huwag ka maingay. Ano, ano?
Kahit sa grade 10 ka na bumawi.
Ikaw ba tinatanong ko?
Di ba?
<laughs>
Kahit sa grade 10 ka na bumawi.
Ay, mga mag-shut the
Uy, bawal magmura.
Ikaw, Lagura, ano, yun lang? Ano, no, precious. Yee, precious na, wala nang bangi. Asim na kasi.
Pangi mo talaga.
Oh, bawal magmura, bawal magmura.
Hindi ako nagmura.
Ah, hindi ka ba? May tatanong ako sa'yo, di ba nasa court 1 tayo? Gaano ka-importante sa'yo yung grade?
Mas importante pa sa buhay ko.
Dalawang beses nang sinabi, meron nagsabi pa. Ano, bakit?
Ano, ka- hindi ako pinanganak kapag walang academic validation.
Ano, ano nga, bakit, bakit nga?
Magagalit nanay ko.
Yun lang.
Hindi. Madidisappoint din ako.
Ah, so, hindi ka, pero pinipilit ka na kailangan maging ganito ka. Ganon, no, hindi.
Hindi naman. Sabi lang nila ano, ano, oo.
Hindi naman. Galingan mo lang. Basta do your best always.
Yes.
Panghe! <laughs> Game. Merkado naman, merkado. Di ba, nasa court 1 tayo? Ah, gaano kahalaga sa'yo yung grade, yung grado?
Grades doesn't define me kapag bagsak.
Eh, ano? Gaano kahalaga sa'yo yung gra- grade mo?
Ano, um, siguro, katamtaman lang.
Tamtama lang. Bakit?
Para hindi ako ma-pressure, gano'n.
Oh, okay. Ikaw, ikaw. Okay, si Mapala naman, si Ma... Ah, rich. Bot rich. Yeah. Okay, bawal ano, bawal. Okay, okay.
Ano?
Tat tatanong ko sa'yo, di ba nasa court 1 tayo, para sa'yo nasa court 1, tayo magkaklase. Para sa'yo, gaano kahalaga sa'yo yung grade mo?
Ano lang, 75%.
Bakit?
Kasi ano, no, gusto, kailangan gusto ko ng mataas na grades kasi may mga reward sa akin yung magulang ko pag mataas grades ko, minsan. Tapos, pag yung 25% naman, ay 75. Pag 25% naman kasi, gagamitin ko ba yung grades na yun sa paglaki ko? Sabi nga ni Duterte, 75 ang passing grade, aanuhin ko yung sobra.
Oo. Bahala ka dyan. Aanin ko yung sobra? Wala. <laughs>
Tandaan nyo guys, grades nyo, hindi kayo dinidefine ng grades nyo. Maliban na lang kung mababa, mataas yung grades nyo.
Hindi. Maniwala kayo sa akin.
Gra- grades doesn't define you.
Kailangan... Grades doesn't... Ay! Kasi wag wag kayo maniwala dyan. Grades doesn't define you, oo. Pero grades is important to your future para makahanap ka ng magandang trabaho, para maka... Maka... Para makapasok ka sa mga gusto mong university, ganon. Ay, agad dito na lang. Kukulit kasi.